Yan. Anong kalaban? Ah, tok, ano yan?
Tuko, tuko. Ay, ta, ako tabili.
So, ayan mga kamanoy, yung laban na malupit. Hmm. Grabe.
Ano ba nakagat?
Hello. Makakota ko ano? Ayan na mga.
Ay, si, ano pa rin nasa buda? Tabili.
So, ayan mga kamanoy, laban ng predator sa kamangustin. Ay, mangustin.
Oh, mesti.
Prutas pala yun mga kamanoy, yun di punggol. Oh.
Pabarian man talaga.
Hmm. Walang hiya, mga kamanoy. Matindi. Hmm.
Asa niyo?
Hmm.
Oh, kubra mo rano. Kubra yan. Kubra
Pusang gala mga kamanoy, talagang lasog-lasog yung katawan ng ano, tabili.
Na. Predator.
Predator mga kamanoy. Pusang gala. Hmm.
Ganda na na.
Ito mo. So,
Manggis.
hindi mo naman yata kayang lunukin yan. Pusang gala. Anong ahas kaya to? Hmm.
Kurang naman.
Pusang gala. Oh. Ano pa? Hmm.
Kakape, magkape na. Ay, magsasaing ng banana. Kuya gulain na.
So, ayan mga kamanoy, yun di punggol.
Ano tangan niya? Ano ba talaga?
Hmm. Kaya niya na yung halunon yan?
Kulang pa nga. Ban bantayan mo.
Pusang gala kung mataas siya alas kwatro.
Mga alas tres.
Tapos.
<laughs> Alas tres.
Tingnan mo. Makakahal kita ng live hanggang sa mahalo niya yan. Ay, ito talaga, nahalo niya ng payo.
Ano niya? Kasi nga banti kong
So, ayan mga kamanoy, naluk nalunok niya na yung ulo ng predator. Hmm, pusang gala talaga, lasog-lasog man talaga mga kamanoy, oh. Walang yan.
Baka ikaw pa niya. <laughs>
Hmm, ayan na, nilulunok na mga kamanoy. Matindi.
Buglas, buglas, buglas.
Hmm, yan na.
Siyempre yung ano niya, yung kamandag niya. Siyempre.
Ayan na, halo na talaga si payo.
Ano na?
So, ayan, nalunok na mga kamanoy yung ulo. So, makikita natin kung ilang minuto ang kanyang itatagal. Wala tong edit-edit mga kamanoy, yun di punggol.
Hawakan ko na.
Kita yung talent ko. Ayun na, halo na oh. Oh. Mm-hmm, mm, mm. Hakog ka, pusang gala mga kamanoy oh. Hakla yan mga kamanoy. Ibig sabihin mabubulunan. Hmm. Yan, nalunok na mga kamanoy. Yung ulo, wala na. Ipinasok na. Ah.
Yung kasi pa pa itong ano. Ang tagbilin. Hindi na nagkabo ko rin siguro sa taas ano, igdi.
Sa taas, sa taas, taas.
Igdi. Ha?
So galing yan sa taas ng nyug mga kamanoy. So four minutes na and ten seconds. Pusang gala. Baka mga kamanoy, baka ubusin nito ang oras ko sa pagbibirada.
Hindi ka makabirada.
Walang ya, wala na, finish na. Hmm. Oh, shirt ko kasama. Ayun na, nalunok na.
Yan, lagyan niyo yung banana. Pagkaluto na hindi pa inahalo.
Walang ya, malaki yung ano mga kamanoy, yung oh, tapos na.
Ulo, ulo na ba sa ulo?
Predator. Ala, yan yung nahalon. Ay iyo, talagang nilulunok niya mga kamanoy, oh, pusang gala. Oh.
Okay, na. Yan na yan.
Timpla. Ayan na mga kamanoy. So patuloy niya nililingkis yung predator.
Komodo.
Ayan, ayan.
Komodo versus Cobra.
Di namin alam kung ano, cobra yata yan mga kamanoy, yun di punggol. Oh.
Cobra siguro. Cobra yan pa din?
Cobra?
Mm-hmm.
Cobra nga mga kamanoy. Confirm. Wala, pero ha?
Iba man, iba man ang Remorano. Iba man ang Remorano ng kulay. Pero, ano, kaputan mo pre, viral ka kani.
Hmm.
Kaputan ng payo. <laughs> Hindi mo makatoka yan pro.
Ay, si Puy Puy.
Nom. Ayun mo, baka yung tambukan.
Yot.
Makukuha ano, yung panugbok. Hmm, kaya na pa dito, ako lang ang liog yan.
Ayan na mga kamanoy, nilingkis na. Pusang gala yan. Sa akin sana mahuhulog yung kanina mga kamanoy, buti na lang umatras ako ng konti. Kung hindi,
Tapos pre, pag nahalo na ito, saka mo na akong tirahan mo, panugbok. <laughs>
puta, mahalo niya na bagaw.
Nahalo na nga ni.
So malulunok na mga kamanoy, yun di punggol.
Pero buhay pa yan, yun ko yan.
Matindi, six minutes na mga kamanoy. Hmm.
Cobra.
Di mo, di mo na pagkastahan. Tabre ni.
Sigurado yan. Payo tulos.
Sa paano ano man digya?
Ayan mga.
Ah! <laughs> Ano ba? <laughs> Gagawin zombie.
So ayan mga kamanoy, di niya pa nalunok. Medyo malaki-laki na siya mga kamanoy. Ayan niya. Oh.
Uh-huh.
Hmm, nilunok na. Ayan na.
Nag-aabante sa tayo niya.
Nakabot na siya sa may kilikili. O di ka, oh, sa kilikili.
Mm-hmm.
O ayan oh, kilikili niya na po. Ito no. Oh.
Mm-hmm.
So naki, sa, nasa kilikili na siya ng predator mga kamanoy. Ayan na.
Pumapal pumapalag pa.
Pusang gala, pumapalag pa yung predator mga kamanoy.
May hirap ang buhay. Cobra nga. Ano ganun kita sa panag-uring kitang baguri.
Buli, ha?
Ano ganun kita ko itong panag-uring kitang baguri. Ito mga gilid na rin itong mga alang-alang na marahay.
Hmm.
Kaya dapat parasahin mo na bago kung ano ano. Baguri.
Ayan na mga kamanoy, nalunok na yung ulo. So kitang-kita nyo naman mga kamanoy, busog na busog na yung ulo niya. Wala pa yung, wala pa sa tiyan.
Parang ba?
Ayan, ayan na, ayan na, bibirik na. So ayan. Hmm. Wala, wala stick, walang niya. O mga kamanoy, dugo, may, may dugo yung ano yung paa niya. So ayan, ayan na. Kunti, kunti, kunti yung nililingkis.
Hirit niya man ano.
Oh, ayan na, makakalaog na sa kilikili oh.
Mm-hmm.
So ayan mga kamanoy, wala siyang pakialam na pinapanood namin siya. Tapos ayan mga kamanoy, basta malunok niya yung predator na yung wala stick. Iba talaga pag gutom ano.
Kahit may tayong kape, hinihigop na.
Hmm.
Ay! <laughs> Siyempre pala nagkakape.
Mm, ayan na. Yung kilikili mga kamanoy, nadali na. Pusang gala. Pusang gala. Ayan na. Ayan na.
Hindi ka na?
Pag nalunok yan mga kamanoy dyan, wala na, finish na, lunok na hanggang, kasi sumasangga lang mga kamanoy yung ano, yung balikat ng predator.
Balikat tuhod. Balikat tuhod.
Mm. Balikat ulo.
Kubra man talaga? Kubra? Na? Hmm. Kubra yan.
Hmm, ayan na, ayan yung kilikili niya mga kamanoy. Kung makita niyo yung, yung kamay-kamay na yan, oh. Malapit niya ng pag nakalampas yan yung nguso niya.
Kubra talaga.
Wala na. Lunok na yun lahat mga kamanoy.
Kada murahan ba man ang kulay? Ito hindi pati pakalak niya, ano?
Hmm.
Sa may liog pati oh.
Matindang lak niya mga kamanoy, talagang parang ano.
Pag na, Ayaw bitawan. Pag natapos niyang kamano, takbuhan na kanya.
So ayan mga kamanoy, nine minutes and forty-one seconds. So walang cut to mga kamanoy, di punggol.
Live yan.
Live na live yan. Oh, masuon baga. Tangilan mo, prol.
Wala daw po. Wala daw. Mhm, mhm.
So ayan. Ayan na, nalunok na mga kamanoy yung abaga. Abaga, ano ba yung balikat mga kamanoy?
Balikat.
Nalunok na. Ayan na.
Mm-hmm.
Mm. Mm. Wala na.
Gada na.
Daliri na mga kamanoy.
Gada na pa di.
Daliri na lang. Ayan na, wala na yung daliri. Kung makikita ko sa, di, uh, mas malinaw kasi yung mata ko mga kamanoy. So kitang-kita namin yung kanyang pangyayari. Ayan na, nilunok na. Pusang gala. Wala na. Ayan na, pinilipit na. Mamaya takbuhan na kayo mga kamanoy. Wala stick. Mm, ayan na mga kamanoy. Nay! Man, nag-aalon-alon mga kamanoy.
Nag-alon-alon siya.
Oh, malupit oh, oh.
Ba't kaya magadana?
Magsimbag at ka, magtarong ka yan. Alam mo, live na live tayo.
Yung ano daw, yung ano, mamamatay na daw yung ano,
Mamatay na yung predator.
yung kinakain.
Mm, ayan na mga kamanoy oh.
Ganda talaga, kurunat na ano, oh.
Mm, malastik. Ay, nalunok na mga kamanoy. Yudi punggol. Mm. Gi. Oops, saglit lang yan mga kamanoy. Matindi. eleven minutes. Makikita natin kung ilang minuto yan mga kamanoy. So, pag nalunok na, so doon naman tayo sa ibang anggulo mga kamanoy.
Tapos na.
So, ayan.
Pero pag bottom na sana, kada na. Hmm, balik na talaga.
Lunok na lunok na mga kamanoy. So, ayan na. Gumagalaw na. Matindi mga kamanoy. Oh.
Unti na lang yung tira.
Kunti na lang mga kamanoy yung tira oh. Hmm.
Mm-hmm. Biniluwa niya.
Ayan na, ayan na. Buwelo na. Buwelo na mga kamanoy. So,
Inalis niya na yung ano, pagkakahigpit niya.
wala na. Wala na yung lock mga kamanoy. Kunti na lang. Pusang gala. Ang laki ng ano mga kamanoy oh. Pag nalunok na, wala na. Finish na yung ano. Bubuli. Predator. Hmm. Wala stick yan mga kamanoy.
Ano?
Hmm. Hmm. Yan ang mga kamanoy oh. Pusang gala.
Hmm.
Hmm, kuminalas na, badwala lang bigla.
Di makali, di makadulag ta ano yan. Ug di makadulag ta ipapatahaw niya pa yan.
Nagmasok, bitis pala no.
Hmm.
Last ball.
Last ball na yan mga kamanoy. Ayan na. So ayan, nasaksihan natin yung ano, thirteen minutes siguro. fourteen minutes yan mga kamanoy pag nalunok yan. O yan oh.
Tama na yan baka ano.
one, two, three, go.